Hello, what up, what up? Magandang hapon mga ka-backyard. Ayan, pauwi na tayo. Lakad na naman. Same as usual. Ayan, lakad na naman tayo mga ka-backyard. Ayan, tingin muna kayo sa paligid ko. Ayan o. Paligid, paligid. Fresh na fresh. Magandang hapon sa lahat. Ayan. Daan na naman tayo dito sa may tulay na kahoy. Tulay na kahoy, what up? Ayan o. Tulay na kahoy. Ayan. Tawid na tayo mga kabakyard. Dahan-dahan lang. Baka tayo ay sumimplang. Yun. Tawid na tayo. Ayan mga kabakyard, nakatawid na tayo sa tulay na kahoy. What up, what up, what up. Ayan. Ito yung lagi kong dinadaanan. Araw-araw ako dito natawid. Umaga, hapon. Pero pag malakas ang ulan, hindi to matawiran. Yung hawakan na to, ito. Yung hawakan na yan. Hanggang dyan yung tubig. Kaya hindi mo matawiran kasi malakas ang agos. Hulog ka talaga dyan. Delikado, kaya iikot pa ako malayo. Dito malapit lang. Ayan, what up? Lakas kasi ng bugso ng tubig galing sa taas. Kaya hindi basta-basta matawiran. Hapon na naman. Yan ang buhay mahirap. Ayan, dito na tayo sa bukirin ko. Ayan. Medyo malinis na siya. Ayan o. Pag nagkapera nga ako, eh paano ko to eh. Pag grass cutter para malinis. Ayan, may mga kahoy, putulin pa yung iba maliliit. Ay malalaki. Ayan. Ganda ng hangin dito, presko talaga.
Maraming salamat mga kabakyard. Salamat sa suporta nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at share sa maliit kong channel. Salamat sa suporta sa lahat. Sa mga OFW saan man sulok ng mundo. Mga kabaro kong seaman dyan, shout out sa inyo. Ingat mga idol. Salamat po. Bye-bye. God bless po sa lahat ng mamamayan ng Pilipino saan sulok ng Pilipinas. God bless sa inyo lahat. Thank you very much. Bye-bye.